Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating sumada sa petsa. At ngayon po ay isusumada natin ang ating petsa para po ngayong January 28, 2025. At sa lahat po natin mga subscribers, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa January. Ayan, January is 1. 28 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin sila. 0 plus 1 is 1, 2 plus 8 is 10, at 2 plus 5 is 7. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. 1 plus 10 is 11, at 10 plus 7 is 17. Ayan mga idol. At sa bandang baba, 11 plus 17 is 28. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong 28. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine lang natin itong tatlong numero natin dito. 1 plus 10 plus 7 is 18. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 18. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. 28, 18 or 18, 28. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yan. At yan, 2 digits po sila. 18 at 28. Kaya ganoon pa rin. Simplify muna natin. Para may sumada natin yung mga numero natin para mas marami po tayong mga numero na pwede nating pagpilian. Ayan mga idol, dito sa 18, 1 plus 8 is 9. At dito sa 28, 2 plus 8 is 10. 2 digits po yung 10, kaya isisimplify din natin, kaya magiging 1 plus 0 is 1. At meron tayong 9 at 1 na isusumada. Unahin natin ang 9, kunin muna natin yung 18, sumada 18. 1 plus 8 is 9. Pwede rin po dito ang 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9 at 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. At dito naman po sa 1, ayan, kunin muna natin itong 10, sumada Gs. 1 plus 0 is 1. At itong 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Pwede rin dyan ang 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10 at 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong January 28. Meron tayong 9, 18, 27, 36, 1, 10, 28, 19 at 37. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang natin or i-rumble lang po pala natin, sorry. I-rumble lang natin yung mga numero natin at pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan natin mga kombinasyon. At sa atin naman pong sample, ginawa natin dyan ng 27, 27, 10.
27, 10, 18, 18 and 37. Ayan. 18, 37, 27, 19. Ayan mga idol, meron tayong tatlong kombinasyon din po dito ang nakuha. At kung nagustuhan niyo po yung mga yan, ay pwedeng pwede rin po natin matayaan. Meron tayong 27 Gs, 18, 37, at 27, 19. Ayan mga idol, kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin yan, eh, pwedeng pwede pa rin po natin matayan yung mga yan. O di naman kaya sa mga numero pa rin po natin dito sa taas, yan, pili lang po tayo dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 28, 2025. Maraming maraming salamat po.